Side.
Oo.
Walang suicidal tendency.
At bihira rito yung
May killer instinct meron.
Hindi, marami niyan, alam mo kung saan? Sa dating daan.
<laughs>
Sa totoo lang, ha? Kasi maraming may katok dun eh.
Oo, may tama.
Ah, talaga?
Na umaanib dun eh.
May tama, oo.
Kasi may tama yung nagtuturo dun. Siyempre, may tama yung membro.
Sino nga nagtuturo doon?
Di ba? Kita mo yung ano, yung isang membro na, dinaryo ko pa to eh.
Oo.
Sinulat ko pa sa column ko yan eh. Dating Daan, membro ng Dating Daan, nagpatiwakal.
Ah.
Oo.
Sa bahay niya, oh, isang kwarto, umuupa ng interesuelo dyan sa may Valenzuela.
Mm.
Oh, eh, meron yata siyang sa palagay niya raw eh, nalabag. Meron pang kwan eh, suicide note eh.
Ah.
Oh, dun sa aral ng, masamang aral ng Dating Daan. Nalabag niya yon. Siguro, hindi makapag-abuloy dahil alam mo naman si Soriano, manghuhut-hut yan eh.
Ah, ganun ba?
Oh, kaya laki ng mansion ngayon yan sa Brazil eh. Doon siya nagtatago ngayon, nakita mo, Tama!
Ah, money laundering yan, ah.
Mm.
Laundering yan, naglalabada ng pera kasi nilalabas nila Daniel Razon yung pera.
Mm.
Di ba, ng mga tuta niya,
Oo.
Ah.
yung mga alagad niya, kasi hindi makabalik dito yan. Kamakailan lang, ilang araw nakakaraan, pinalabas na ng Court of Appeals yung kanilang decision patungkol doon sa kanilang petition.
No.
Nabalikta rin yung, o ilip, yung warrant of arrest na in-issue ng mababang hukuman sa kasong rape na
Mm.
Baba.
kinakaharap ni Eli Sorianing.
Surya.
Mga <laughs> Sorianing, di ba?
Yun yan.
Mga kaibigan, yung rape ho na yon, ang ni-rape, ang kasong rape ho na to, eh hindi ho ito ng rape ng babae, ho.
Oo.
Baka nagkakamali kayo.
Oo.
Ang complaint ho dito, ng rape ng lalaki. <laughs>
Ano ba yan? Minor de edad ba yan lalaki?
Hindi, sinodomize eh.
Todo mo.
Oo nga, may minor de edad yung lalaki.
Sinodomize niya eh.
Mm.
Mga kaibigan eh. Hindi minor de edad, ito'y dating opisyal ng ang dating daan.
Mm.
Ah, okay.
Secretary General nila sa samahan. Eh ngayon, hindi na matiis yung mga, ika nga eh, kababuyan ni Soriano sa likod ng Biblia.
Yan.
Oo.
Ang gamit ho nito sa ano, Biblia pa. Isipin mo, ito ang mga taong walang kilabot eh. <laughs>
Hindi man lang maduwal sa mga, ano,
Talaga hindi, bilib ako sa mga taong ganyan. Ha?
Oo.
Lintik kung magsalita yan, di ba?
Oo.
Nagmumura pa nga eh. Di ba? Kung pagmumurahin yung mga iba, akala mo siya ang pinakamabuting ano, mangangaral.
santong kabayo.
Di ba?
Pala, mga ngarat.
Yung, oy, tama. <laughs> Magaling si Rose, ha? Natututo na, no? Natututo na si Rose, eh. Oh, hindi pala mangangaral to, ano, Rose?
<laughs> Mga ngarat.
Oh, mga kaibigan.
Gulat si Peter.
Ngayon, nagtatago eh sa Brazil.
Kaya para urban poor tayo eh.
Kaya pinabura ng Korte Suprema yung malagi yung warrant of arrest labang kay ang dating daan.
Oo.
Kung tawagin nila eh Brother Eli.
Eli, oh.
Na kung tawagin naman natin Suryaning. <laughs> Si Brother Suryaning.
Yan ba ang dating daan? Ano yan? Karibal ng tuwid na daan? Hindi naman.
Hindi naman.
Ah, okay.
Ba, di ba yun?
Ito eh, damuhon daan ito eh. <laughs> Ito si Soriano, damuhon daan ito. Kaya pinaburan yon. Alam mo kung bakit?
Mm.
Yung, ika nga po eh, sabi ng Court of Appeals, ba, eh ano yan? Tama yung ginawa ng RTC.
Mm.
Kasi, itong tarantadong ito, nung babasahan na ng sakdal, wala, hindi sumipot sa hukuman.
Sumibat.
Ibig sabihin, nagtago. Merong kaso na sinasabi sa Mission Night doon na kaso, kung ano, sabi, na kapag ang isang tao, eh, isang akusado, eh, nagtago, ibig sabihin nun, guilty siya.
Oo. Mm.
Ha? Guilty siya sa kaso. Sinite ng Court of Appeals yun.
Jurisprudence.
Mm.
Pagkatapos, eh, ano ba tawag nito? Yung pineke
Mm-hmm.
Mhm.
nitong si Danny Navales, yung kanyang alagad doon na tanga.
Oh.
Yung tanga nagpapanggap na marunong sa Biblia, eh boyfriend niya yun.
<laughs>
Ah.
Ha?
Boyfriend pala niya yun.
Si Daniel Razon, di ba boyfriend ni dati ni Kwan yan?
Oo. <laughs>
Eh, Lisurianin kunyari, pamangkin. <laughs> Di ba?
Oo.
Common yun. Pamangkin talaga tawag sa ganyan.
Lintik tong mag-asawa itong mga ito, eh, no? Ibang klase, eh.
<laughs>
Ngayon, ang sabi, pineki nito, alam mo kung bakit?
Oo.
Mm.
Natatandaan ko yan, sinulat ko rin yan, eh.
Oo.
Yung si Soriano, nagpipetition sa korte.
Mhm.
Nagpapile ng piyansa, magbabayad ng piyansa kasi at large siya, di ba? Tumakbo nga siya nung siya eh, i-arraign,
Oo. Oo.
Mm.
di ba? Babasahan ng sakdal. Tumakbo siya, hindi na siya nagpakita ron sa korte.
Mm.
Ang ginawa nila after several months, ang ginawa, kumontak ng isang korap na pulis.
Mm-hmm.
Oo.
Diyan sa Santa Mesa station diyan.
Station 8.
O, diyan.
Mm.
Siguro, miyembro nila yon.
Oo.
Miyembro siguro nilang luko-luko rin yung pulis na yon. Ang ginawa, pinalilitaw nitong pulis na naka-custody nila doon sa kanilang Station 8.
8.
Oo.
Ah.
Di ba?
Oo.
Panahon naman ni Manolo yan.
Sinesertifyan niya.
Hindi.
Oo.
Hindi, wala na si Manolo noon.
Ah, tigok na.
O, ito, miyembro niya sigurado ito.
Oo.
Ha? O, ngayon, ang ginawa, kunyari, certifyan mo na Eh, gagong abogado mga nagturo dyan eh, di ba?
Mm.
Oh, sinabi, certifyan mo na kunyari, under custody nyo na, na-capture nyo na.
Ah.
Sasabihin mo, sa palilitawin mo, hindi dapat kasi yung naaresto na nagtatago sa batas, na may warrant of arrest, iyan, iharap mo sa husgado.
Oo, na ito turn over mo.
Di ba?
Oo, tama, tama, tama.
Hindi nila hinarap.
Oo.
Pinalilitaw ng gagong pulis, certification.
Ah, hindi pwede yun.
Sinecertifyan niya, pinatutunayan niya na nasa custody nila.
Mm.
Nameki sila ng mga dokumento. Ang may kagagawan, yung gagong na Danny Navales, may kaso rin yun, illegal possession of firearm, kung di ako nagkakamali eh.
Mm.
Oh, yung mga tarantadong yan, mga kaibigan, ngayon, oh, di ano, sabi ng husgado, eh tarantad, niloloko niyo ako eh, di ba?
Oo.
Asan yung akusado?
Oo.
Dapat iharap mo.
Tama.
Oo.
Kung magpipiyansa yan, ihaharap mo yan.
Warm body.
Di ba?
Tama.
Ganon yun eh. Mga kaibigan, yun ang procedure.
Mm.
Oh, eh hindi.
Anong ginawa na? What?
Akala nila, maloloko nila yung judge.
Mm.
Di ba? Nung una yata eh, ano eh, pinayagan ng judge eh. Kaya na, natakot eh.
Mm.
Di ba?
Oo.
Natakot dahil very controversial yung kaso ni Soriano na yun eh.
O, banner yan eh. Sa mga tabloid, di ba?
Di ba?
Banner yan.
Oh. Ngayon eh, mga kaibigan, yun nga ang kinakatigan ng Korte Suprema. Maliwanag na talagang nag-fugitive ito.
Oo.
Ha?
Guilty.
Oh, guilty ito, kaya ito tumakbo. Ba, eh, makikita mo naman sa internet, ang laki ng mansion, ha? More than $2 million worth. Yung bahay na kanyang tinitirahan, at saka doon siya tumitira din yata.
Sa...
<laughs> Tumitira.
Ha?
Tirahan yun eh.
Oh, tirahan.
Tirahan, oh.
Tirahan.
Doon sa kanyang tirahan sa Brazil, mga kaibigan, worth more than $2 million.
<laughs> Oo.
O, alam ba ng mga... <laughs>
Anong ginagawa ng AMLC?
Eh, yun na nga. At saka alam mo, yung mga fugitive, bakit ito hindi mailagay sa red code?
Oh.
Code red ba yun? Kamukha doon sa ibang fugitive, oo na.
Sa Interpol? Oo, sa Interpol.
Eh kasi may proseso yan eh.
Mm.
Kaya siya doon nagtago kasi wala pala tayong extradition treaty doon sa Brazil, di ba?
Extradition treaty, oo.
Marunong din eh, no? Ha?
Oo.
Nagtago doon sa isang bansa na walang extradition treaty ang Pilipinas.
Mm.
O pero pwede kang ilagay sa
Red list yata yun.
red list na pwedeng ang makikipag-ugnayan para maaresto ka eh yung international police, di ba?
Sa Interpol. Mm.
Oo.
Pag nakita ka, automatic na, arestuhin ka.
Oh. Pero walang mag-aksaya ng panahon dyan eh. Di ba?
Mm.
Mga kaibigan, handam katulad nung ibang mga sensational case din na ginagawang pagtatago ng mga yung mga celebrated case involved sa mga celebrated case, di ba? O katulad nito, nakakahiya kaso nito, rape eh.
<laughs>
Bali ba eh, okay lang sana kung ang ni-rape mo babae.
Hindi ah, hindi talaga okay yun.
Natural yun eh. Di ba natural sa rapist?
Oo,
Ang
Pumalag.
babae, babae.
i-rapin mo eh babae. Di ba?
Yun, oo, tama.
Ito iba eh.
Ano?
Ang ni-rape nito lalaki. <laughs>
So ano, bakit pinaniniwalaan pa yung mga sinasabi niya, ano?
Ha? Tsaka ano ha, sinodomize.
So, Dubai.
Mm.
Sana kung ibang klaseng rape lang, di ba? Hindi ito, sinodomize eh. May lahi palang Arabo ito eh. <laughs> Si Soriano, abe, na napag-usapan lang.
Oo.
Oo.
Napunta ako dyan, di ko malaman kung bakit eh. Saan ba ako galing?
Sa mga nagsisiside,
Ano, no?
Sa mga nagsiswim.
Ah, yung mga kaso ng mga, yung mga yung gumagawa ng kwan, ano, pumapatay, ano?
mga pumapatay,
Bakit yan ang tindi ng kaso, di pa mag-suicide, no?
Mapatay.
hindi
Sino?
<laughs> Eh, si Soriano.
Pilipino, hindi uso kaya.
Hindi, tsaka dapat imbestigahan yung ano, tama yung sinabi mo kanina, yung AMLA.
AMLA. Anti-Money Laundering Council.
AMLC ba yun? Oh, tsaka yung authorities natin, siyempre siya muna mag-iimbestiga.
O, under nung ano yung Pilipinas siya, AMLC.
Paano dinadala yung pera doon sa Brazil? Di ba? Paano naipapadala? Through bank to bank ba yan?
Paper trade.
Oh, hindi ba?
Oo.
Bakit ito hindi pagkaksayahan ng ano ng panahon ng mga authorities natin para imbestigahan yan? Oh, di ba?
Tama.
Dahil nakita nga yung mansion, di ba?
Oo.
Oo.
Oh, yun ang pinaka magiging dahilan para ang kumilos ang authorities natin upang tuntunin kung paano niya na-acquire yung property na yun.
Yun.
Tama.
Di ba?
Mm.
O, saan niya kinuha yung pera, di ba?
Mm.
Na pinambili ron, galing dito. O, samantalang dito yung base nila, di ba? Kaya napapanood mo si Soriano, kala nung iba,
Oo. Oo.
Andito.
nandyan lang, sa Apalit.
Naka-Skype ba?
Ha?
Naka-Skype?
No.
Oo, yung pala, naka, ano lang sila, satellite, gumagamit ng kuhan.
Mm.
Yung parang video conference, di ba?
Oo.
Oo, na moderno na ngayon, alam niyo naman ngayon.
Tigas din ang mukha, no?
Oo, nakakaharap eh.
Oo.
Oo.
Saka yung ano, Biblia, no?
Di ba? Tsaka hindi lang sa tao sa tao maharap, sa publiko talaga.
Oo.
Oo.
Televised.
At ginagamit pa yung ano,
Live via satellite. <laughs> Mga kaibigan, lintik ang mga walang hiya talaga ngayon eh.
nakakahiya.
Doon naman nag-aasik ng lagim sa Brazil. Akala, hindi, maganda kasi ron eh.
Oo.
Nakita niya siguro doon.
Dapat to makatisod ng Brazilian Mafia.
Hindi, marami kasi ron mga hubot-hubad
Doon?
Ay, oo, oo, meron doon.
na nagbi-beach. Kasi nabalitaan ko yan, pag yan pala, ang patakaran nila ron sa kanilang grupo, pag nagbibilang ng abuloy, yung mga lalaki ang
Ha?
Oo.
nagbibilang.
Mm.
Pero yung mga yon hubot-hubad lahat.
Ay!
Oh my God.
Kailangan wala kang damit.
Mm.
Ay, hindi makakupit.
Tama.
Oo.
Pero dahilan niya lang yun na hindi makakupit. Di ba?
Oo, tama.
Gusto niya makita, gano'n, yung parang harem, di ba?
Oo.
Oo.
Na hubot-hubad sila, gano'n, di ba? Wala nang takip.
Mm.
Ang pinakasuot na lang, kondom, pag lalaki. <laughs>
May helmet.
May suot pa rin, ano?
O bueno, baka sa iba tayo mapunta nito eh.
Ah.
Okay na pala raw itong Freedom of Information Bill.
Aba, oo.
Mm.
Tagal na raw nakikinig sa atin ito eh.
Sino?
Sino?
Actually, dati siyang membro ng ano, dating daan.
Oh.
Mm-hmm.
Oo.
Mm.
Dating membro
Oo, dating membro
Oh, ngayon hindi na.
ng dating daan.
ng dating daan.
Ngayon hindi na siya.
Alam ba kasi, di ba may kaso si Juan
Ah.
Oo.
Soriano?
Oo.
Oo. Si at large.
Oo. Oh, ano kaso?
Ah.
Ah, rape.
Okay.
Rape. Ano ni rape?
Lalaki.
Oo.
<laughs> Nire-rate na.
Sinodomize.
No, nire-rate.
Tinurbo, tawag doon.
<laughs> Tinurbo ba?
Tinurbo, oo.
Turbo.
Ano yan, salitang
Mas matindi pala to. Di ba? Tumitindi na si Rosa. <laughs>
tabloid yun eh. Tinurbo.
Ah, ganun. Hindi, pero talagang para maintindihan ng lahat, kasi pag sinabi mong turbo, medyo hindi masyado
Oo. Mm.
Oo, medyo pa yan.
Mm.
nakaka-relate.
Oo.
Mm-hmm.
Eh, sodomize.
Mm.
Oo.
Di ba?
Oo.
Sinodomize.
Ah.
<laughs> Jem natatawa.
Ano yan?
Ay, oh, sige, mas <laughs> malaswa kung
Saka,
Alam niya rin eh.
gusto mo. Ano gusto mo? Mas malaswa.
Inoros.
Yun nga sasabihin ko eh, Noros eh.
Naray, Noros.
ano yan? Sinabonize.
Ano na?
<laughs> Sinabunay ka.
Inoro.
Sinabonize.
Nilagyan ng sabon.
<laughs>
Ngayon,
Opo.
Oo.
eh mga kaibigan, naisulat ko yan.
Mm. Oo.
Mm-hmm.
Nung una mangyari yan eh, nung mag-file ng kaso. Ang title ng column ko dyan, di ko makakalimutan eh.
Ano?
Ano?
Leader ng dating daan sa puwit dumaan.
Mm. Ay.
Ah, di ba?
Oo.
Eh, yun ang title ng column ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ba nagwala? Yung mga gago.
Oh, sino?
<laughs> Nagtete-text.
Oh?
Mm-hmm.
Panay mura.
Mm-hmm.
Buti nga hindi alam number ng cellphone ko eh. <laughs> Yung dati tinapon ko eh.
Mm-hmm.
Sa kagagawa nila eh. Di ba?
Oh.
Panay mura inaabot ko eh. Oh, mga kaibigan.
Oh.
Ngayon, eh umalis na dun eh.
Wala na.
Itong babatayin natin si Ginang Clarita Santos.
Oh.
Ah.
Oh, ng Bacoor, Cavite.
Yan.
Ayan po, mga kaibigan. Eh, bato kayo umalis sa dating daan?
Ma'am.
Eh, kasi narinig ko kay Lapid Fire eh.
<laughs>
Ah.
Kaya umalis na ako riyan. Eh.
Oo nga.
Naalibadbaran.
Nandiri yata.
Oo, naalibadbaran.
Ah, nandiri.
Eh, siyempre, kahit ikaw naman, mandidiri ka.
Oo
Di ba?
Oo naman.
nga. <laughs>
Eh, yung palang magsalta pa lang si Sorianing eh, mandidiri ka na eh. Dumadahak eh.
Ah, dumada.
Doon dumudura ng plema, di ba?
Oh my God.
Oo. <laughs>
Di ba, may iskupidor siyang dala-dala ro sa... Eh, alam mo yan, habang nagsasalita, nakaupo yan sila, di ba?
Oo.
May gapang ng gapang doon sa gilid nila sa, ano, na hindi na kikita ng
Ay, sinasalo.
Nakikita.
lamesa.
Oo, taga-salo.
Gapang ng gapang doon kasi may mga binibigay na yung
Oo.
<laughs> Oo.
script. Yung mga script na, ano,
Oo.
Mm, oo.
na binabasa nila ng lihim.
Oo.
Kasi hanggang dibdib lang ang kita eh.
Oo.
Oo.
O, so may gumagapang doon na akalain mo ilang beses nang naduran yun eh.
<laughs> Sanay na yun.
Oo.
Naliligo sa plema?
Sanay na, no?
Oh.
Oh, ginagawa niya ng gel eh.
Oh my God.
Hinahanap-hanap yun na yun.
Kadiri kayo, ah.
<laughs> Lintik na yan, oh. Ay, mabuhay po kayo, ha. Mrs. Clarita Santos ng Bacoor, Cavite.
Buhay po kayo, ma'am.
Oh, nandyan.